Magandang hapon, mga paps. Ngayon ay Linggo, so magra-rides tayo. At ito, kasama natin si Brutus. At share na lang natin sa inyo, mga paps, yung mga madadaanan natin na HD3 tsaka Brutus kung may makita tayo. Kaya tara, samahan niyo ako, mga paps. Ito, parang may HD3 tayo ditong nakita ito. Parang binubuo pa eh. Walang tangke tsaka parang kulang pa. <laughs> Ito, nandito naman tayo sa may amin sa bayan at ito, may nakita naman tayo na parang tari. Ito, at may linya, pinapapasada, mga paps. Ayan, mga paps, nandito naman ako sa kanto ng Zulueta at ayan, may naispatan na naman tayo. Grabe oh, namamayagpag pa rin hanggang ngayon. May sidecar at pan-deliver. Ayan, nakulong-kulong. Ayan, nandito pa rin ako sa kanto ng Zulueta at ito, may Brutus, may Olympic at isang tari. Ayun, meron. Stroke. Ayun. Ito, meron pa two stroke. Oy! <laughs> Palakol. Solid. Dami dito two stroke. Yan, hataw. Ayun pa, meron. <laughs> Daming two stroke. Ah, ito pa. <laughs> Ayun pa. Dami. <laughs> Kaya nakakatuwa sa amin dito sa Binangonan eh. Hanggang ngayon, marami pa rin gumagamit ng ganito. Two-stroke, HD3, Brutus, Agila. <laughs> At talagang iniingatan namin dito. Solid talaga. <laughs> Yan, may dumaan. <laughs> Shout out, Paps. <laughs> Yun ang nakakatuwa dito sa two-stroke, mga paps, no? Yung tunog niya, tapos yung amoy, at saka yung vibration. Talagang napaka-nostalgic. Kaya pag nakakita talaga ako ng two-stroke, alam mo yun, <laughs> parang bumabalik tayo sa 90s. Ayan, parang may dumaan pang two-stroke. Ayun, shoutout kay Paps. Ayun. <laughs> Daming two-stroke pa rin dito sa amin sa Binangonan. <laughs> Kaya yun, ikot pa tayo mga paps, baka may makita pa tayo na two-stroke. Ayan mga paps, may nakita tayong HD3 at mukhang tari. Ayan, papansin nyo, ayan. Nakamags na din at naka-chrome na rin yung harap na shock, tsaka tapalodo at naka-shortpet na din. Ayan. Ayan, may naispatan na naman tayong two-stroke. Kaya yan mga paps, ang mga nakita natin two-stroke dito sa amin sa Binangonan, Rizal. At grabe, <laughs> nakakatawa. At sarap sa feeling pagka nakakarinig ka ng two-stroke tsaka nakakita ka. <laughs> Dahil sobrang hilig ko talaga tong motor na to ever since. Kaya siguro hanggang dito muna mga paps yung vlog natin. At maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa two-stroke, lalong-lalo na sa HD3 at Brutus. Kaya maraming maraming salamat at ingat sa atin lahat and God bless. Thank you.